Hi guys! Shout out sa inyo lahat. Ito yung ulam ko ngayon. Bagong recipe. Dry fish. Ayan, masarap yan guys. Bagong recipe yan guys. May kamatis na may sibuyas. Ayan, tikman nyo ito. Sigurado, ubos na naman yung kanin yan pag natikman nyo. Ayun. Masarap yan. Dry fish na nilagyan ng kamatis na may kunting sabaw at saka dahon sibuyas. Ayun. Napagkasarap yan guys. Ayan. Hanggang dito na lang guys. Sana magustuhan nyo ang nilutong dry fish na ito. Masarap na masarap yan. Hanggang dito na guys. Thank you for watching. Bye-bye.
Ang galing.